You're still watching Family Feud, mga beauty queens and their loved ones ang naglalaro ngayon. Pero bago po natin ituloy ang masayang laban, may mini-survey muna tayo sa ating lively studio audience. Ready na ba kayo? Ito, gustong-gusto ko na malaman. Simple lang yung tanong, ha? Name something na hindi basta-basta nalilimutan. Oh. Okay. Ano pangalan mo muna?
Christine po.
Hi, Christine. Okay, ano yung sagot mo rito?
Siyempre yung pangako, Kuya Dong.
Pangako tulad ng?
Mamahalin daw niya ako. Tapos, pagkatapos umutang, ayun, nawala na.
Oo, talaga. Hindi talaga dapat kalimutan yun. O, isa pa. Name something na hindi dapat kinalilimutan. Okay, pare. Ano pangalan mo?
Jeff po.
Jeff. Okay. Ano kaya yon?
Siyempre ang birthday ng iyong jowa.
O, anong birthday ng jowa mo?
Kaso problema ko ito, wala akong jowa eh.
Ah, yun naman pala. O, hindi, maghanap ka muna.
Wala rin mahanap.
Dito ba? Wala kang makita rito?
Wala po.
<laughs> Parang umiiwas ka, no? <laughs> Umiiwas ka. Anyway, thank you guys. Back to the game. Recap muna tayo ng score. Team Major Major 145. Bini Besties, wala pang puntos. Kaya ito na po ang round 3. Maglalaro na ngayon ang pamangkin ni Venus na si James at ang beauty queen turned real estate broker na si Ross. Let's play round 3. Come on, ladies and gentlemen. Good luck, James. Good luck, Ross. Nag-survey kami ng 100 babae sa tanong na ito. Okay? Top 6 answers are on the board. Iisipin mong isip bata ang iyong boyfriend kung mahilig pa rin siyang maglaro ng blank. James.
Kotse-kotsihan.
Kutsi-kutsihan. Nandyan ba ang kutsi-kutsihan? Yeah! Top answer, James. Pass or play, James?
Play po.
All right, Ross, balik muna tayo. Let's go, James. Team Major Major. Nako, round 3. Ito ayon sa 100 babae. Okay, sila sinurvey. Iisipin mong isip bata ang iyong boyfriend kung mahilig pa rin siyang maglaro ng blank.
Video or online games.
Video games. Video games. Survey says, nandiyan ba ang video games? Wala. Venus? Ano pa kaya? Isipin mong isip bata ang boyfriend mo kung mahilig pa rin siya maglaro ng blank.
Teddy bear.
<laughs> Teddy bear. Stuffed toys.
Stuffed toys, teddy bear, no?
Okay.
Pag nagagaganyan pa yan.
Oo. Diba?
Ay.
Medyo kakaiba yon.
Oo.
Teddy bear. Wala. Bini Besties, time for you to talk about your steal answer. North. Ano kaya? Isipin mong isip bata ang boyfriend mo. Mahilig pa rin siya maglaro ng ano?
Action figures.
Action figures. Kung meron toy car, baka maaari may action figures.
Pwede, pwede. Pwede?
Yeah?
Pwede, pwede, pwede.
Wala rin.
Selena. Makakapag-steal kaya? Pag na-steal nyo to, okay yung puntos natin, ha? Ano kaya, Selena?
Tago-taguan?
Tagu-taguan, Ross.
Lego.
Lego?
Lego.
Dayan?
Ito, hindi ako sure kung anong tawag. Mobile Legends. Yun lang yung mga nababasa kong comments lagi.
Okay. Now, Nicolette, okay, ulitin ko ha. Ayon sa 100 babae, iisipin mong isip bata ang iyong boyfriend kung mahilig pa rin siya maglaro ng ano.
Tago-taguan?
Okay, tagu-taguan. Sabi nila tagu-taguan. Survey says, wow! O, diba? <laughs> Anyway, tignan natin kung ano pa hindi nakukuha. Number 6. Trumpo. Number 5. Habulan. 4. Baril-barilan. And finally, number 2. Jolene. After 3 rounds, Team Major Major still has 145 points. Habang ang Bini Besties, may 78 points na sila. Diba?